Hello, good morning, mga ka-people. Voice over ko kasi maraming tao dyan. Mahiya ako. Kuan, maraming tao at mayroon pinuntahan ko yung ano, yung prutas. Prutas ba yun? Hindi ko alam anong pangalan dyan. Oh, marami silang mga bulaklak. Bahay yun sa aking kapatid doon sa Misamis Oriental. Pumunta kami doon kasi nagpunta kami ng cemetery para mag tanaw kami. Eh, asa nung nanagkot kami sa aking kuan, ina't ama nga na matay na. Kaya punta kami dito. Oh, maraming mga bulaklak sila dito. Oh. At mayroon pang mga tao dyan, marami sila dyan. At mayroon mga bulaklak tinanim sa aking kapatid. Oh, yan, oh, ang ganda. Mga maganda ang kanilang, oh, mayroon din silang pomelo dyan. Matamis yan.
Wala lockdown.
Maraming bunga ang kanilang pomelo.
Putol
Oh, ganyan. Yan. Ang kanilang view. Ganyan ang kanilang view sa kanila. Oh, ganyan.
Oh.
Oh.
Daghang di pa na karon.
Ayan. Ganyan lang, oh. Simple lang ang kanilang bahay. Oh.
Wala na eh.